Hi mga madlang kabingkay, good afternoon na pala. Kanina pa ako naglilinis kasi nasira na tong ref. 3 days na kami walang ref. Tapos tingnan mo yung mga hinugasan ko, oh. Oh, ang kalat ng ref, oh. Ang kalat ng bahay namin kasi naghugas ako ng ref. Kasi sira ang aming refrigerator. Kaya wala kaming ref 3 days na. Kaya ngayon, pinapaayos namin sa Samsung. Eh, na-leak test na nila. Hindi pwede kasi doon sa loob pala, sa loob ng ref, yung tubo niya, doon ang nag-leak. Kaya hindi pwede na nila maayos. Eh, 10 years warranty pa naman itong aming ref na to. 10 years warranty. Kaso, hindi na talaga. Kaya ngayon, 4 days na ito ginapa-service namin sa Samsung. Kaso nga, gin-leak test nila una. Kasi kung gin-leak test nga hindi, kung pwede pa naman ayusin, ipaayos sana. Kaso, ito, hindi na pwede siya maayos. Kailangan palitan siya ng bago. Kaya wala kaming ref. Kaya linisin ko muna bago i-pull out naman kasi bibili sila ng bagong ref dito. Oh. Tingnan mo. Grabe, 3 days na talaga kami walang ref. At least may ref kami nga isa. Nilinis ko lahat kasi ang baho na ng laman ang loob niya. Na ano na, yung mga pagkain doon yung hindi pa nahugasan. Nag, ano, nangamoy. Kaya ngayon lahat talagang ayaw na ito nilinis ko. Mabuti na lang may maliit kami nga ref dito. Itong maliit <laughs> namin nga ref. Ito muna ang aming pinagtsatsagaan. Yan, ito. Oh, nilinis ko yan siya kasi, hey, ang dami. Ang daming, ano, ang daming parts ng ref na to, oh. Kakalabas lang din ng Samsung nga nag-leak test sila ngayon dito. 3 days, ay, 3 days sila nag-leak test ng ref kung pwede pa o hindi. Eh ngayon kasi naka, ano doon sa result, dapat hindi siya bumaba doon sa pinakamataas nga number. Kaso siya, ano, nang bumaba siya, ay hindi na pwede kasi dapat tataas siya kasi pag tumaas siya, hindi, pwede pa siya may mga, pwede pa palitan ng Samsung doon, mag-order sila ng pyesa sa Samsung, kaso hindi na pwede. Kaya yun, hindi na talaga, naglinis na talaga <laughs> ako ng ref, guys. Ang dami kong ginagawa ngayon. Oh, yan, oh. Nilinis ko na siya. Ang dami kong, parang nga pag pull out nito, pag pinalitan nila ng bago kasi bibili sila yata bukas ng ref. Kasi ay, mahirap walang ref. Wala kaming ano, wala kaming paglagyan ng mga tira-tira mga pagkain. Tingnan mo ang kalat-kalat ng bahay namin. Oo, Diyos ko, oh. Dahil lang nasira ang ref namin, kalat-kalat yung ref, ang yung mga laman ng ref, oh. Ay, hindi, ang mga ano, mga, yung ibang pagkain kasi dinala ko sa Binondo, doon ko pinaref doon sa kabilang bahay nila. Kaya nga hindi nasira. Kaso, ang dami, oh, ang dami kong lilinisin ngayon. Nalinis ko na siya. Nalinis ko na ang ref. Ibalik, nalinis ko na to siya, no. Ngayon, ibalik ko na, pupunasan ko na ang mga gamit niya kasi ibalik para pagka pull out dito bukas.
Maayos na, malinis na to. Ewan ko saan nila dadalhin to. Kasi hindi naman na maayos na. Oh, sayang lang. Ang tagal, 7 years pa lang tong ref na to. Ay nako. Hindi naman pala, ano, hindi naman pala masyadong matibay ang ref ng Samsung. 10 years warranty pa to. Dapat kung maayos sa compressor, papalitan lang sana dapat nila. Kaso hindi eh, sira. Ay, may bagong ref na naman kami darating sa linggo. <laughs> Yan na. Yan lang muna guys, ang aking update sa aking buhay. Busy kasi ako kaya hindi ako nakapag-vlog. Kasi nga, <laughs> tingnan mo, ang dami kong ginagawa. Oh.